So, ito na yung salarin ng pag-general overhaul ng aming generator. Kitang-kita ang butas ng ating liner mga boss. Agoy, sobrang laki. At makikita din dito sa labas ng ating liner ang dahilan ng butas na yan. Ayan, kung gaano kalaki dito sa labas. Ito na nga yung resulta mga boss no, na hindi paggamit ng coolant. Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga boss. Sa video kong ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano namin binunot at pinull out ang aming piston at cylinder liner na sobrang tigas. Makikita dito ang tinagilid na nga namin ang makina at step by step tong tutorial natin. Unang una, ikutin natin ang ating flywheel para maplastar tong ating mga journal. So kailangan naka-bottom dead center ang posisyon ng ating piston para mas madali lamang luwagan ang ating nut sa lower cap ng ating connecting rod. Mayroon lang pala itong nut na 19 mm ang sukat. So pagkatapos palang maluwagan ng nut mga boss ay pupukpukin at alog-alogin lang natin tong lower cap para medyo maalog siya at umangat ang ating cap. Kung talagang matigas ito mga boss ay pwede mong pupukpukin ang bolt ng ating connecting rod. Lagyan mo lang ng nut para safety ang traha. So sa punto na to ay natanggal na nga ang ating cap. Set aside muna natin ito at dito muna tayo magpupukpok sa ating connecting rod arm para matanggal ang ating piston sa ating cylinder liner. So gumamit ka lang ng kahoy pamukpok ng ating arm mga boss para walang metal to metal na contact. Remind ko lang sa inyo na kailangan linisan natin ang ating mga liner, cap brush or lihaan ng mga carbon para mas madaling matanggal ang ating piston. So sa punto na to ay natanggal na nga ang ating piston at binabalik na namin itong kanyang bolt sa connecting rod sa kanyang tamang posisyon. Dahil ibabalik din natin sa pagsalpak ang kanyang lower cap, bearing at saka nut para kumpleto ang set niya mga boss at lalagyan natin yan ng marking cylinder number 1 or piston number 1. So sa punto na to ay natanggal na lahat ng piston at na-arrange na yan ayon sa kanyang pagkasusunod-sunod. So ngayon ay isunod na namin sa pagtanggal ang cylinder liner. Ito na nga, humigda na nga ako mga boss at pinasok na nga ang sapatos or special tools na puller ng ating liner. Ayan mga boss, oh, pinlastar na sa kanyang cylinder liner. So kailangan nakaakob talaga or fit na fit talaga yung sapatos na yan sa ating cylinder liner. Pagkatapos masitap ng sapatos ay ilalagay naman natin itong bangko-bangko niya sa itaas na side ng ating puller. Magkasabay palang isalpak itong ating rod sa ating puller. Ayan mga boss, naipasok na nga sa kanyang slot. Once na nasit up na, ilagyan na siya ng nut. Pagkatapos ay higpitan ng bahagya at magiging ganito na ang kanyang plastada. Take note ko pala sa inyo mga boss, kakaiba ang setup ng liner ng ating Cummins na makina. Meron pala itong mga stopper dito sa ilalim. So kailangan meron tayong special tools na pang puller. Yan yung stopper na sinasabi ko sa inyo mga boss, oh. Apat pala yan, magkabilaan, magkaiba naman ang sukat niyan, kaya magkaiba din ang sukat ng ating puller para naka-reduce ang kanyang hitsura sa sapatos. Yung sa itaas na side mas malaki kontra sa ibaba na side. Dito nga kami nahirapan ng todo mga boss. Baka nagtataka din kayo kung bakit may lubid dyan sa aming sapatos sa puller. Isa yan sa mga diskarte namin mga boss para hindi mahulog or malaglag itong sapatos. Pagka ganitong klaseng makina ay sobrang masikip at halos hindi makapasok ang iyong kamay. Kaya didiskartehan mo talaga ng lubid, pang alkontra, matik na.
Pira. Wala na kasi kaming planong baklasin pa ang crankshaft at dahil sa setup na ang ating puller ay mag-start na tayo sa paghigpit. Kailangan pala natin ng alkontra dito sa ilalim na side ng ating puller. Itong nut, 24 mm na socket lang dahil pag hindi mo to na alkontrahan ay ikot-ikot lang yung nut na yan at hindi hihigpit tong tie rod ng ating puller. Hindi rin naangat ang ating liner. So ito na nga, naangat na nga natin ang ating liner pero may problema to mga boss. Na-pull na ang ating puller, ayaw pa rin matanggal ang ating liner dahil kakaiba nga ang liner ng ating Cummins engine. So ngayon, para matanggal talaga ang ating liner ay remedyohan natin to. Pupukpukin natin gamit ang tubo at maso. Careful ka lang sa pagpukpok mga boss, baka journal mo ay matamaan at magasgasan. Siguradong patay tayo dyan. Gagamit din tayo ng oil dito pampandulas ng ating liner.
Gawas yung bata. Gawas yung bata.
So ayan na ngayon, ngiting tagumpay na nakita nyo mga boss no. Magsha-shoutout pala ako dito sa aking mga solid fan subscribers and followers. Maraming maraming salamat po sa inyo mga boss sa walang sawang suporta nyo sa aking video. Para sa karagdagan pang impormasyon tungkol sa mga overhauling tips na mga videos at tutorial natin ay puntahan nyo lang ang aking page.